So, may nag-comment sa journey ko sa barley. "Hello ma'am, how's your journey pas may bukol sa breast? Stay healthy po tayo all. Me po, meron din sa matres at may nakapa din sa breast. Worry malala po, pero watching your vids gives me positive vibes." Ayan. So, kahit sa September pa magla-launch yung barley ko. Alam nyo guys, ako kasi yung klaseng tao na kapag may problema, hindi ko iniisip yung problema. Kasi nilalamon ka lang ng problema mo. So, huwag kayong magpapadala sa emosyon nyo, okay? So, yun yung nalaman ko. So, in-apply ko lang din sa self ko. Kaya kung makikita nyo, parang halos hindi nyo ako makikita nagpo-post ng problema or kahit nakita nyo na sa vlog ko na may problema ako, tulad nung dinala ko sa hospital yung anak ko, dami nasasabi, tawa-tawa lang daw ako, may time pa daw ako mag-vlog. Hello! <laughs> Huwag na natin kasi isipin yung problema. Dapat happy lang para hindi ma-adapt ng katawan mo, hindi ma-adapt ng kung sino yung may sakit sa inyo. 'Diba? So, ganun yon. Anyways, going back to our topic, ma'am. So far, in general, marami siya natulungan. Ako as nanay na parang after kong nanganak, guys, hindi na kasi dati kasi same energy nung nanganak ako. Dati, grabe, kahit pa magdamagan practice, school, racket, hindi ako natatabla ng pagod. Ngayon, konting galaw, konting kahit isip lang, may mga iniisip lang, napapagod na ako. Pero, nung umiinom na ako ng sikat na barley na parang gamot herbal, ayan, sikat yan siya sa labas at saka marami na natulungan kahit yung mga friends ko. Kaya ayun, sabi ko, why not na iinom din ako kasi kailangan ko sa katawan ko. So, hindi ko namalayan na parang slowly, yung energy ko pataas na ng pataas. Dati kahit tumatayo lang ako, nahihilo, ngayon hindi na. Kapag kunwari, magla-live ako, kaya ko lang mga 1 hour. Ngayon, 4 to 8 hours, kaya ko na. Ano pa, kung may lakad kami ng umaga, kahit nakasakay lang ako sa kotse, kahit hindi ako yung nagmamaneho, pagka-uwi, super duper pagod. Pero ngayon, pag umuwi, medyo kaya pa, may energy pa. Basta hindi na siya same dati. Pero regarding sa bukol naman, hindi ko pa siya masasagot kung lumiit siya or what. Basta malalaman natin yan ngayong November kasi sa November yung next schedule ko sa pagbalik ko sa Davao Doc for my breast ultrasound. So hopefully lumiit siya. And if ever hindi man siya lumiit, at least may natulungan siya sa kahit anong parang parte sa life ko. Ayan. Na natulungan niya, sabi ko nga doon sa unang sinabi ko na in general. So, papatuloy pa rin akong mag-inom kasi nga guys, nagkaroon din ng bukol yung mama ko dati. Hindi lang sa isa, kundi sa dalawa talaga sa breast. Tapos, mas marami sa akin, 'di ba, isa lang. Sa kanya, mas marami. Pero, herbal lang din ang nakapagpagaling sa kanya. So, kaya, iniisip ko din na baka herbal din ang makapagpagaling sa akin kasi ayoko nga magpa-opera. Ayoko ipa-opera siya. So, yun lang. Let's hope for a better outcome and let's wait for the second breast ultrasound ko. And update ko kayo always. Sige, abang-abang lang tayo dyan.